Ngayon mga kabady, nandito tayo sa isang lugar na kung saan ay ito yung bypass road mga kabady mula sa Jaro. Ito yung bypass, bypass road ng Jaro to Ormoc mga kabady. Kaya pumunta tayo dito at inaalam natin kung ano nga ba mga kabady yung sanhi, bakit hindi matapos-tapos ang bypass road na ito mga kabady dito sa Jaro Leyte at saka papuntang Ormoc mga kabady. Kaya aakyat tayo sa taas at doon tayo dadaan punta sa taas para makita natin yung karugtong nito mga kabady. At ano nga ba ang sanhi, bakit hindi ito matapos? Puntahan natin sa taas mga kabady. Let's go! At may mga kasama tayo dito mga kabady. Ito yung nagbabakho mga kabady dahil <clears throat> nililinis na nila mga kabady. Dahil yung kontrata daw nila ay hanggang dito lang mga kabady. Kaya tayo na, umakyat na tayo mga kabady. Hello mga kabady. Nandito tayo, nandito na tayo ngayon sa taas mga kabady. Ito yung wala papunta sa Alto Peak, Mount Amandiwing. At ito naman yung tuo papunta sa Solpatara mga kabady. At dito rin dadaan sa patag na ito, sa kapatagan na ito, yung kalsada na nasa baba mga kabady. Pero ang kalsada na ito mga kabady ay ang daanan na ito. Pero ang daanan na ito mga kabady ay babaybayin natin. Titingnan natin kung ano nga bang sanhi. Bakit yung trabaho ng kalsada na ito mga kabady ay medyo nadidilatar. Kaya let's go. Pumunta na tayo. Kaya let's go. Maglakad na tayo mga kabady.
Ito nga ba mga kabady yung sanhi? Bakit hindi matapos-tapos yung kalsada na ito mga kabady? Ang bypass road na ito mula sa Jaro hanggang sa Ormoc mga kabady. Ano nga ba ang laman ng tubo na ito mga kabady? Ito ba ay singawan ng Mount Amandiwing mga kabady? Papunta sa Tungunan mga kabady? Dahil baka ito ang sanhi bakit nadidilatar yung trabaho dito. Ito po yung karugtong na kalsada doon sa baba, dito sa yung hinano natin na bypass road sa Jaro at saka papuntang Ormoc. Ito yung karugtong mga kabady. At hindi ito matapos-tapos mga kabady. Bakit kaya? Linakad lang natin to mga kabady mula doon sa baba. Dito na tayo mga kabady sa kalsada na kung saan karugtong ang kalsada doon sa baba. Kalsada na kung saan bypass road ng Jaro at saka Ormoc. Kita nyo mga kabady, nagsisimula na sila. Mga ilang taon siguro ito bago matapos pa mga kabady dahil malayo pa yung yung kasumpayan, yung dapat madugtong mga kabady, malayo pa. Marami pang ano tatarapin na mga kakurian yung dadaanan na kanilang <clears throat> bago matapos ang kalsada na ito mga kabady. At na yung nakita nyo, kung nakita nyo kanina, yung mga ano na baka sanhi yun bakit nadidilatar yung trabaho nila.
Pag natapos na mga kabady ang kalsada na ito mga kabady, nako mga kabady, magandang pasyalan ito mga kabady. At hindi na mahirapan yung mga namamagtanim dito na malalayo mga kabady. Hindi na sila mahirapan na mag turutukdo pa mga kabady ng mga utanin nila mga kabady. Kaya napakalaking tulong ang kalsada na ito mga kabady para sa mga magtatanim, para sa mga magsasaka mga kabady. Dahil napakahirap at napakalayo ng <clears throat> bundok na ito mga kabady. Dito naman mga kabady sa kabila kalsada, yung kabilang kalsada lang yung linagyan nila ng riprap mga kabady. Kasi mga kabady, yung kabila lang naman yung nasa, yung mayroon bundok, at yung dito naman sa kabila ay medyo safety naman mga kabady.